Mga kaibigan, masasaktan man ho tayo sa buhay na ito sapagkat may marami ho tayong mga ginagawa sa ating buhay. Especially po, mga kaibigan, yung mga unang anak ng tao, yung mga panganay ho, may ibang pagtingin po ang Diyos nito at may kakaiba pong pagtingin ang Diyos sa kanila, mga kaibigan. Lahat po yun, mga kaibigan, ang mga pangalan ho nila ay nakatala po sa banal na kasulatan ng Diyos, mga kaibigan, na nasa langit ho. Kaya, mga kaibigan, everything of us, the eldest of the family, it is not belongs to us, no? Hindi po kapareho ng pag-iisip ng karamihan, mga kaibigan. Masasaktan man ho tayo o hindi, mga kaibigan, tanggapin man natin o hindi, kung tayo may tutulong, mga kaibigan, ng buong-buong puso, especially the members of the family. Pag time it comes na sila po ay hindi na ho susunod sa atin, mga kaibigan, and it is the time to be thanked. Yan ang pangarap po natin para sa kanila, na makapagtapos ho sila, mga kaibigan. But in the near future, magagamit nila, no, mga kaibigan, sa buhay ho nila. Pero ayaw nilang tanggapin ang tamang disiplina, ang tamang pagdadala at pag-handle ng buhay. Kaya na lang, mga kaibigan, ay ipauubaya na lang ho natin at ibabalik natin sila kung saan man sila gusto sa buhay na ito. Kasi masasaktan na lang ho tayo sapagkat tayo po ay nagsusumikap ng maigi sa buhay na ito upang ay maitataguyod ho natin ang lahat, mga kaibigan. Lahat po ay tinutulungan ho natin kahit walang-wala na ho tayo sa buhay na ito. But kaya ang sinasabi ko, when you are feeding the dog for 3 days, the dog will remember you for 3 years. But you are feeding for that people or one person for 3 years, they will be going to forget you for 3 days. So, kung ika may nagpapakain man ho tayo ng aso sa loob ng 3 araw, tayo po ay ma-remember ng aso na yan sa loob po ng 3 taon. But magpapakain po tayo ng tao sa loob ng 3 taon, makakalimutan ho nila just in 3 days, mga kaibigan. Kaya yan ang sinasabi ko, itanggapin kahit kapatid man ho natin, no? Kapatid man ho natin ang pinapaaral natin, We are imposing a good discipline to us, pero hindi pa rin tinanggap, hindi pa rin sinunod, and they are going to move their own selves. So, hindi na po natin hawak yun. Kagaya ng sinasabi ko, tutulong man tayo o hindi, patuloy lang ho tayo sa magandang ginagawa ho natin sa buhay na ito. Kagaya ng mga sinasabi ho natin sa buhay na ito, sapagkat po hindi po natin hawak ang mundo ng isang tao. We are all unique, we are all to understand na hindi po tayo pare-pareho, mga kaibigan. So that's why individual is unique. So may iba't ibang gusto ho sa buhay. Yung dapat ganito ang dapat gagawin, pero suswail pa rin sila pupunta sa kapahamakan ng buhay. Kaya ibabalik natin sila kung saan sila po gusto. Kung gusto doon sa bundok, na mamumundok na lang habang buhay, doon sila. Kasi yan po ang gusto ng taong yan. So, magandang umaga, at the same time, eh, magandang buhay ho.